Ayan guys, good morning. Eh, house tour ko lang to. Ayan siya. Ito salas na to. Yan, salas na siya. Yan. Bintana. Ito yung pintuan. Yan, salas pa rin to. Sakop ng salas. Ayan siya. Yan. Yan, akin yan. Jacket ko yan. Lagi ko suot. Pinalinis lang to. Nilinis ko na rin. Ayan yung banyo. Hindi ko na kayo ipapasok dyan. Medyo hindi ko pa nalilinis ng konti yung sahig niyan. Sahig na lang naman. Tapos ito yung kwarto niya. Isa lang naman yung kwarto niya. Ayan. Siyempre, yun yung pintuan niya. Tapos ito, hindi ko kayang gawin niya yung sa semento. Ayan. Nagpakuha na lang ng ano, maggagawa niyan. Ano lang naman yan, tatapalan lang yung tiles. Tapos ayan yung labahan sa likod. Maliit na house tour lang to mga guys. Dala ko ng ano, stereo. Para hindi naman mainip dito. Kasi medyo matagal-tagal ako dito eh. Gawa na yung linisin. Yan, pa-house tour natin yan. Ang liwanag dito, tagusan yung ano, yung liwanag. Tsaka yung, ito yung likod eh, oh. Tapos ito yung harap, tagusan lang siya, kitang-kita. Yung natural na liwanag ba, galing sa langit, galing sa labas. Napaka-fresh ng hangin dito kasi tagusan nga siya. Tsaka maliwanag, maaliwalas. Ayan. Sa susunod na, halimbawang mag-ano, gusto ko nito, yung tiles ko, kulay white lang. Kasi noon ko pa naman yun, nire-request kay mister na, yun nga, gusto ko yung tiles white para maaliwalas, maliwanag. Tsaka pagkaputi, parang medyo malaki tignan yung bahay. Wish ko lang. Simpleng ganito lang. Okay na sa akin to gantong kaliit na ano, na bahay. Masaya na ako pag ganito. Wish natin yan. Wish ko yan. Ganda oh. Simpleng-simple lang. Ayan yung loob oh. Meron siyang shower. Ayan yung sa ano niya. Pinaka, ewan ko kung anong tawag dyan. Basta nakalimutan ko. Ayan, house tour lang saglit. House tour na hanggang dito lang. Isang, isang ano lang na hindi na ako aano.
Tapos pasok tayo sa kwarto. Ayan. Pwede mo itong buksan. Tingnan mo yung liwanag. Ayan siya, oh. Manggagaling talaga sa labas. O, diba? Yung ano niya, ayan o, meron siyang spring. Ano ba tawag dyan? Ayan o, pwede rin sampayan yan. Steel wool. Ay, hindi yung steel wool, yung palinis yun, yung ano, yung kaldero eh. Basta yan. Ewan ko anong tawag dyan, yung bakal na yan. Basta yan na yan. O, diba, tagusan ng liwanag. Tsaka yung ano niya, yung hangin, ang sarap. Malaki din naman yung kwarto dito kasi kasya daw dito ang queen size. Tapos ayan, kumpleto naman yung ilaw niya. Ayan, may ilaw siya dito. Ah, dito wala. Diyan, tapos dito sa may ano. Ganda ng tiles niya sa ano. Ayan, maliit na cabinet. Siyempre, meron din dito. Sa baba. Lilinisin ko pa yan. Konting linis pa to. Matatapos din yan. Yan. Ang pang ano to eh, pang simulang pamilya lang to. Ibig sabihin, pwede siyang dalawa hanggang tatlong ba, ano, tao. Yan. Ganda, no? Aliwalas siya. Gusto ko pag nagpagawa ng bahay, ganito lang kaliit. Para maliit lang yung linisin. Diba, no? Ayan, yung salas niya. O, diba? Ang ganda. Perfect. Ito na yung gusto kong ganito lang kaliit. Ayan. Maya-maya end ko na rin tong aking tour live. Dito, tour. Tour house, hindi live kasi kanina nag-live na ako. Ngayon, baka bukas ko na to i-upload. Nag-live ako kanina eh. Habang naglilinis dito. Teka, kukuhanan ko to ng ano, ng feature. Yan. Ang kalat ano. Pero okay lang yan, mamaya malinis na yan. Kuhanan ko lang ng picture. Finish na! Tapos na ang aking house tour. Nalinis ko na lahat talaga siya. Ayan. Ayan. Okay na siya. Ang ganda na niya. Malinis na malinis na talaga.
Ayun o, malinis na rin siya. Nilinis ko na siya ng sobra. Malinis na ang aking trabaho. Tapos na ang aking trabaho. Yan na guys. Finish na talaga. Ah, ito yung harap. Papakita ko rin sa inyo. Ayan yung harap. Sa salas yan. Sa C R, kwarto, yun labahan yan. Okay na. Pwede na ako umuwi. Laki bayad nito. <laughs> Kailangan linisin mabuti eh. Extra income din to. <laughs> Bye-bye guys! Nagustuhan nyo ba ang aking pa-tour dito sa bahay? Ako ang caretaker dito eh.